Jeboy, maupo ka muna. Ipapakilala kita sa mga kapatid ko.
Ah, magugustuhan kaya nila ako?
Bakit naman hindi? Tsaka, tayo naman yung nagmamahalan, di ba?
Oh, ate, sino yan?
Jay. Ah, si Jeboy pala.
Ah, ano, yung naghatid sa'yo ngayon? Driver? Grab driver? Ano?
Ano ba kayo? Boyfriend ko si Jeboy.
Boyfriend mo?
Oo. Kaya nga nandito siya para ipakilala ko eh.
<laughs> Sandali lang ate ah. Seryoso ka ba? Yan? Boyfriend mo? Eh, hindi mo ba nakikita yung itsura niyan? Ate naman! Ang dami-daming lalaki sa mundo! Yan pa talaga yung pinili mo?
Huminahon ka nga, Jay. Ate mo ko. Pinagsasalitaan mo ko ng ganyan sa harap ng boyfriend ko. Konting respeto naman.
Mga ate, hindi ka talaga nag-iisip eh. Ang dami naman lalaki dyan, bakit ganyan pa yung gusto mo, itsura? Tsaka alam mo, kung hindi mo sana iniwalain si Mark, hindi sana, hindi ka napunta dyan.
Alam mo ate, tingin ko, nasa maligno ka eh. Tingin ko nagayuma ka. Eh, tingnan mo yung itsura niya, no? Ate, ayos lang ba yung mata mo? Baka mamaya may sira na yung mata mo eh.
Tumigil na kayong dalawa, ha? Hindi na nakakatuwa yung mga sinasabi niyo.
Ay, alam naman, matuwa kami dito. Ito mga itsura, hindi naman mukhang tao to eh.
Tsaka bakit ba kayo nakikialam? Eh ako nga itong bumubuhay sa inyo eh. At dito natitira si Jeboy.
Ano? Hoy ate, nag-iisip ka ba ha? Ano, hahayaan mo dito may tumirang maligno dito sa bahay?
Jay, sumasobra ka na ha? Hindi mo kilala si Jeboy.
Alam mo ate, hindi ko talaga yan kilala kasi hindi ko alam kung saan planeta nakatira yan eh. Alam mo, pag dito tumira yan, gagawin namin miserable ang buhay niyan.
Ah,
Jay!
Ah,
Jeboy, pasensya ka na sa mga ugali ng kapatid ko ha. Baka nabigla lang sila.
hindi, sige, okay lang naman. Sanay naman ako sa mga ganyan eh. Eh, alam mo naman, ganito talaga itsura ko.
Ano ka ba? Alam mo namang mahal ka te eh. Eh, hayaan mo na sila. Basta akong bahala. Pagsasabihan ko yun ulit. Okay? O siya, tara na. Ituturo ko na yung kwarto mo.
Ay. Hmm.
Jay, Francis.
Ate,
Oh, bakit?
kumain ka muna bago ka pumasok sa trabaho mo.
Ay, hindi na kasi nagmamadali ako. May urgent meeting kami. Tsaka, please lang, pakisamahan niyo ng maayos si Jeboy, okay?
O, te.
Tsaka kung, kung may mga problema o kailangan kayo, tawagan niyo lang ako, ha?
Kami nang bahala dyan.
Sige, ate.
O siya, mauna na ako. Jeboy.
Oy,
Kain.
tigil-tigilan mo yan, ha? Akin na yung pagkain mo. Akin na yan.
Alam mo, huwag ka puro hotdog. Kumain ka rin naman ng gulay para magkalaman ka. Ito. Eh, tingnan mo ang itsura mo eh. Alam mo, tama ito ang kapatid ko eh. Siguro taga ibang planeta ka. Kaya yung itsura mo, mukha ni Jimbo.
<laughs> Tsaka ikaw, huwag kang feeling bossy dito sa bahay namin, ha? Alam mo, ang gawin mo dito, huwag kang kumain. Akin na nga yan. Huwag kang kumain. Mas mabuti pa, linisin mo tong buong bahay. Tsaka alam mo ikaw, kahit kailan hindi kami magiging boto sa'yo para sa kapatid namin. Kasi isa ka lang namang hamak na hampas lupa. Wala kang silbi eh. Eh hindi ka nga makapag-ambag dito sa bahay. Lahat ng kinakain mo, kami pa magsusuporta para sa'yo. Kapal mo naman.
Alam mo, Jay, kaya lang naman nagustuhan niya si ate dahil pera lang naman ang habol niya.
Teka lang ah. Wala akong pakialam sa pera ng ate niyo. Tsaka isa pa, di ko kailangan ng pera niya.
Nagsasabi wala kang pakialam. Wala kang trabaho eh. Ano gusto mo? Kakain, matulog? Yun na lang? Wala kang iambag dito?
Hoy, hindi mo kami maluloko ha. Alam namin na pinipirahan mo lang kapatid namin. Tsaka isa pa, hindi nga namin alam kung bakit nagustuhan ka ng kapatid namin eh. Isa ka namang hamak na mahirap. Alam mo, umalis ka nga sa harapan namin. Naalibadbaran kami sa pagmumukha mo eh.
Tsaka, ang gawin mo dito, maglinis ka ng bahay, maghugas ka ng plato. Para naman may silbi ka dito.
Tsaka magiging katulong ka dito sa bahay ha. Huwag kang pabida-bida. Malis ka nga!
Ay.
Ito. Hugasan mo.
Hoy, bakit ba ang bagal-bagal ng kilos mo? Hugasan mo yung mga pinggan namin!
Eh, hindi ko naman pinagkainan yan ah. Tsaka isa pa. Hindi pa ako nakakain eh. Gutom na gutom na ako eh.
Wala na kaming pakialam doon. Tsaka kahit hindi mo yung pinagkainan, dapat mo hugasan. Para naman may magawa ka dito sa bahay.
Alam mo ikaw, isang beses pa nasagot-sagutin mo kami, baka gusto mo mapaalis dito sa bahay. Alam mo, huwag kang magre-reklamo ha. Kasi palamunin ka lang naman dito eh. Tsaka lahat ng gusto namin iutos sa'yo, dapat gawin mo. Naiintindihan mo ba? Sagot!
Dadamog ka pa? Hoy! Ayusin mo yung kilos mo dito, ha? Bahay ito ng ate namin. Baka gusto mo. Gagawin namin lahat para mapalis ka dito.
Alam mo kuya, simple lang naman yan eh. Kailangan lang natin gawin, pakita natin sa kapatid natin na maayos yung trato natin sa kanya. Tsaka ikaw, wag na wag kang magsusumbong sa kapatid namin na minamaltrato ka namin dito ha. Hindi mo kami kilala. Kayang-kaya namin gawin lahat ng gusto namin. Tsaka, baka mamaya, pagsisisihan pa. Kaya ingat-ingatan mo yung kilos mo ha.
Jeboy. Jeboy.
Ay, eh,
Kamusta ka naman dito sa bahay?
ah, ayos naman ako. Sa totoo lang, ang sarap pala kasama ng mga kapatid mo, no?
Anong ibig mong sabihin?
Eh, nagbanding kami kanina eh.
Talaga ba? Nako, nakakatuwa naman yan na marinig. Hayaan mo, baka next week, bigyan ko kayo ng budget para makalabas naman kayo. Um, may problema ka ba, Jeboy?
Ah, wala, inin. Inaantok lang ako kaya ganito ako.
Nako, pasensya ka na ha. Eh, masyadong na-busy sa work eh. May pinatapos pa si boss. Hayaan mo, babawi ako next time.
Sige, tutulog na rin ako ah. Hinintay lang naman kita makauwi eh.
Ah, sige. Magbibihis lang ako tapos matutulog na rin ako.
Ano yan?
Hoy!
Tigilan mo yung pag sa cellphone mo. Ito gawin mo.
Hoy! Ayan o!
Laba ka muna.
Hmm, laban mo yan! Tsaka bakit ka nakatunga nga dyan? Wala ka namang ginagawa! Alam mo, ikaw sumusobra ka na eh! Ano ba gusto mo, ha? Gusto mo ba talaga utusan ka pa namin? Hindi ka marunong magkusa?
Kayo ang sobra na eh. Mga damit niyo yan eh.
Ba?
Ba't lagi niyo sa akin pinapagawa lahat ng gawain dito sa bahay?
Aba, sumasagot ka na ngayon, ha?
Tumigil ka na. Ito, brief. Brief ko. Labahan mo na lang.
Hoy!
Tayo pang sinasabi.
Wag na wag ka magrereklamo dito. Alam mo naman siguro kung ano yung lugar mo dito sa bahay, di ba? Katulong ka namin. At alam mo rin na lahat ng utos namin dapat sundin mo.
Bakit ko gagawin? Eh, hindi naman kayo nagpapalamon sa akin. Eh, ang kapal din ng mukha niyo eh. Lahat ng mga kailangan niyo, sa atin niyo inaasa, di ba?
Ah.
Hoy!
Ang lalaki ng katawan niyo eh. Ba't di kayo magtrabaho?
Hoy! Wala ka nang pakialam doon. Responsibilidad kami ng ate ko. Tsaka, eh ikaw, dapat ka ngayon maghanap ka ng trabaho eh. Ikaw yung bumuhay sa ate ko. Hindi ko maupo-upo ka lang dyan, magsiselfone.
Hoy, Kumag! Tigil-tigilan mo yung pagsagot sa amin, ha? Wala kang karapatan. O baka mamaya gusto mo, gusto mo ba makatikim nito, ha? Baka mamaya ipakain ko sa'yo ito, eh.
Baka kayo kumain yan.
Ah, aba, sumasagot ka talaga, ha?
Bakit ito gusto mo kumainin, ha?
Matapang ka? Sige, kuya! Banatan mo! Ah, li! Ah, yan! Ah, yan ba? Dali, pakain mo sa kanya yan!
Ay!
Tatamad-tamad ka, ha?
Francis! Ano ba?
Ate, wala, na, nagbibiro lang kami.
Ah, opo, ate. Tsaka, ah, ate, ah, wala, naglalaro lang kami. Tsaka, alam mo yun, yung banding lang namin ba?
Yan? Yan yung sinasabi niyong laro? Nagbibiruan? Nagbabanding?
Aray ko!
Ha? Akala niyo ba tanga ako? Alam ko yung pagmamaltrato niyo kay Jeboy. Sumusobra na kayong dalawa. Wala man lang kayong utang na loob sa akin, ha?
Eh, ate, ano bang problema mo? Tsaka ano ba pinagsasabi mo, ha?
Hindi niyo ba alam na si Jeboy na yung may-ari ng bahay na to? Dito kayo nakatungtong sa bahay niya!
Eh, paano nangyari yun, te?
Ate,
Bakit ito naman magulang natin eh?
tsa, ah, ah, ate, ano bang pinagsasabi mo? Tsaka, paano ba nangyari yun?
Bago pa mamatay mga magulang natin, nasangla na tong bahay na to. At may malaki silang utang sa bangko. At si Jeboy yung tumubos nun.
Ha? Ano?
Ayan kayo eh. Kasi mga mapanghusga kayo. Hindi niyo muna kinikilala yung tao. Si Jeboy, mayaman yan. At maraming negosyo.
Eh, eh, ate, sorry. Eh, hindi mo naman kasi sinabi sa amin agad eh. Tsaka isa pa, kung alam lang namin, hindi naman, hindi naman namin...
Hindi kayo magkakaganyan. Kasi ano, alam niyo na mayaman ako?
Ganyan lang kayo eh. Porket mahirap. Kung light-light niya, sobra.
Eh, ate, sorry po. Eh, hindi naman namin kasi alam eh. Eh, di, sana kung maaga niyo sinabi sa amin. Eh, di, di ba hindi magkakaganto, magkakagulo?
So ako pa yung may kasalanan dahil hindi ko sinabi sa inyo.
Kaya nga ate,
Alam niyo, punong-puno na ako sa mga ugali niyo eh. Kaya nakapag-desisyon na ako na umalis kayo dito. Umalis kayo sa poder ko!
Sandali lang ate, eh, paano naman kami? Alam mo naman na sa'yo lang kami umaasa, di ba?
Wala na akong pakialam. Malalaki na kayo. Magtrabaho kayo, Jay! Ano ba sa akin na lang lahat? Ha? Hindi ba kayo nahihiya? Ikakasal na kami ni Jeboy. Tapos nandito pa rin kayo? Okay lang na nangyari ito lahat eh. Para maturuan kayo ng leksyon. Kaya ngayon, please lang. Kunin niyo na yung mga gamit niyo at umalis na kayo. Jeboy, pasensya ka na ulit sa mga kapatid ko ha, pero huwag kang mag-alala. Hindi na sila manggugulo, hindi na sila babalik dito.
Tama lang din naman yung naging desisyon mo eh. Napaalis na sila. Hindi sila matututo hanggat nandito pa sila sa bahay mo.
At least ngayon, makaka-focus na tayo sa, sa sarili natin. Sa kasal natin, di ba? Nako, namumula na, Jeboy. Gagamutin ko yun mamaya. Huwag kang mag-alala.
Ah, thank you ah.
<laughs>